Yan, good morning mga idol. Nandito tayo ngayon sa pier. At sa wakas, umulan din dito. Kaso ang problema naman mga lods, wrong timing naman ng ulan. Gumagawa pa kami ng crate. Yan po. Kawawa na yung mga tropa ko dyan. Nauulan na na mga yan. Mga basang sisiw na mga yan mamaya. Basang tao. Hindi na makaporma yan mga yan. Yan mga lods, ito yung mga pangarga natin, oh. Sus. Zamboanga at Davao. Good morning, good morning dyan sa Zamboanga at sa Davao. Buenas dias con ustedes sa todo na Zamboanga. Especialmente con dyan mga tropang kuwero ali. Sitwasyon na araki kanaton na ano, na Manila. Ulan. Bien escuro kayo el cielo. Yan mga idol. At uh, makulimlim talaga masyado. May bukso-bukso na ulan. Pero hindi naman gaano malakas. Kaya pa naman. Wrong timing nga lang dahil gumagawa pa kami ng crate. Yung isa, mabilisan para pagkatapos kamada, ginakrap kagad para hindi na mabasa. Davao pa lang to mga guys ang ginagawa natin. Tapos mamaya meron tayong tatlong crates pa pang Zamboanga. Sa ano naman yun, itatransfer sa may Pisak. Yun, shoutout sa mga tropa kong mga vloggers dyan. Shoutout sa inyo mga pare, mga mare, mga Mars, mga parts. At uh, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Araw po ngayon ng Sabado mga guys. At huling araw ng ating ano, uh, trabaho sa isang linggo. Bukas ay pahinga tayo.
Sa loob na lang.
Shoutout nga pala din sa ating mga O F Ws dyan. Sa mga tropa nating O F Ws na vlogger. Shoutout po sa inyo.
Hindi sayang ito maliliit, hindi magagamit.
At shoutout din pala sa aking mga pamangkin dyan sa ano, Pasig, sa Angono Rizal. Yan, shoutout sa inyo mga pamangkin. At sa mga pamangkin din dyan sa ano, pamangkin, tsuhin, tsahin, nanay, tatay, dyan sa Zamboanga. Shoutout sa inyo mga mga trepa pips.
Kapatid ko dyan sa Pasig. Ah, ayos lang ba ang duty mo dyan, idol? Yan, shoutout sa'yo nong. Baka December na naman lang tayo ulit magkita-kita nito. At dahil eh, nasa ano na, nasa Naic na tayo nakatira. Malayo-layo na mga idol.
Pero yung ano,
Medyo
di ganun na
dulo-dulo na tayo. Sila sa Rizal, ako sa Cavite. Tingnan nyo naman mga guys, oh, dito sa amin, sa logistics. Mapa-araw, mapaulan. Tuloy ang trabaho. Hindi mo rin naman pwede iwanan yan dahil eh, nakabooking na yan. Kailangan na ikakarga na yan.
karton.
May mga diskarte dito mga idol. Yan. Lalagyan muna ng ano, jack wrap yung taas.
Gamit ko yung
Magsilbing bubong muna para kung kamadahin yung mga karton, hindi mababasa.
Hindi na ako sa
Dami pang jack wrap. May jack wrap pa doon sa unahan. Kahit ubusin nyo pa yan dyan sa ano, sa...
Sarado doon.
Ha?
Sarado.
Bukas yan dyan.
Sa unahan, sa harap mayroon.
Jack wrap? Wala, nandito sa unahan.
Huli kasi. Sino mo ako gagawa rito? Tama eh, oh.
Oh, ayos na yan. Hmm.
Kaya natin.
Marunong kasi ito eh.
Hmm. Yan, may bubong na.
Pwede na tayo kumain sa loob na. <laughs>
Uy, magsasabit pa kami, ano?
Yan.
Ano, basta.
Ano din sir?
Eh, sabi mo, di ba? Ako, yung mga ano na lang, inano ko eh.
Hindi nakadala ng karton mga idol. May karton naman dito sa truck. Ang problema nandun, nakaka naipit. Nadaga na ng mga ano, malalaking karton din.
Pwede na pala dyan humiga mamaya, ano? Malamig eh.
Sapin lang yan idol para hindi mabasa dahil basa na yung ano eh, side ng paleta. Eh kung papatungin mo tong mga karton, sigurado sisip-sipin niya yan lahat.
Linis yan.
Pagdating yan doon sa kliyente natin, wala na, iba nang itsura ng karton. Yan mga guys, ako nandito sa taas ng truck at ako'y taga-abot sa kanila. Ang init. Naulan na nga pero mainit pa din.
Lalo sa ibabaw.
Hop, dandan lang.
Kaya yung gustong magtrabaho sa logistics, ipahanda nyo na yung iyong sarili. Umulan, umaraw, nandiyan ka. Pero ayos lang. Ah, kontento naman din sa pasahod. May pabigas-bigas pa ngayon ng opisina. May libre ng bigas mga idol.
Ay, sir, may bigas.
Yan o. Ito.
Buwan-buwan, may bigas.
Bawat buwan yan. Buwan-buwan. May bigas kami. Ah, pa-incentives ng aming ano, mayora sa opisina. Ah, shout out. Salamat nga pala kay Ma'am Cha.
Iba naman.
Di na magugutom, ma'am, ang iyong mga tao. Sigurado, may palagi na may dalang baon na kanin. Yan mga guys, tapos na yung tumila na yung ulan. Yan na, balot na balot na po yung ating crate. Papuntang Davao mga idol. At ito naman yung gagawin namin sa taas. Ito yung ano, papuntang Zamboanga rin mga guys. At eh, nag-break time muna dahil mag alas dose na. Yun mga guys, kain muna tayo. Yung mga kasama ko eh, nandun na sila sa labas. Kakain daw muna sila sa kantin. Wala kasi sila mga baon. Kaya ako, may baon ako mga idol. Paggising ko alas singko, saing. Tapos sabay kape, ligo, o di gora. Gora bells na sa trabaho.
Wow naman!
Eh malayo-layo tayo.
Wow!
Kaya kailangan alas sais pa lang, makaalis na tayo doon sa Naic.
Wow!
Kasi para hindi tayo malate. Dahil dito pa tayo sa may Adriatico, Manila ang pasok natin sa opisina. Kailangan pa natin mag-in araw-araw para may bayad tayo. Yun mga guys, kain muna kami at uh, mamaya uli.
One eternity later.
Yan mga guys, mandang, magandang hapon. Nandito na tayo sa Pisak. Sobrang init, grabe. Naulan pero grabe naman ang init. Mainit yung panahon, mainit yung buga ng hangin, maintindihan. Tignan nyo naman mga guys, so makulimlim pa rin. Magkanda alaman na to mamaya. Sana wag naman umulan. Sa, pasara mo nga, Pete, tulak mo nga.
Yeah.
Sito, binuksan niya yung pinto, hindi man lang sinara.
Yun mga guys, grabing init dito. Kala ko kanina dahil umulan na eh, presko na. Yun pala, grabe. Nandito pa tayo sa Pisak mga idol at mamaya pa eh, may may pick up pa uli. Ano ba yan? Anong oras na? Alas tres pasado na mga idol. Di pa na ibababa yung ating mga pangarga. Ayan, may container na nabukas dyan. Dyan po natin ilalagay yung pangarga natin. Nako, matraffic pa yata. Ayan, sa simbahan. Yan mga guys, at kami may pipick upan pa kami. May pipick upin pa. Ang klase. Alas kwatro na mga idol. Dito na tayo sa ilalim ng Quiapo. Papunta pa tayo ng Parañaque mga guys. Yan mga guys. Ito na tayo sa may Quiapo Church. Nako, kandasagyan pa tong dalawa oh.
Sana naman pag uwi mamaya, walang ulan. Yan. Yung Metropolitan mga idol ay walang tulugan. Ngayon tulog na tulog na. Hindi na na nga nagising. Ibang klase. Bonifacio Shrine. City Hall po ng Maynila. Daming tao sa museum mga guys. Wala ng tao ang Luneta mga idol. Gawa na parang ano, bubuhos ang ulan. Yan mga guys, sa wakas nandito na tayo sa ano, sa warehouse ng pinakamamahal nating kapehan. Makulimlim na ulan.
Kapehan ng mga mayayaman.
Uh, kapehan ng mga mayayaman to mga idol. Yan. Daming pangarga. Visayas.